Dahil nakalikom tayo ng tip dun sa hawak kong tip box nung piyesta sa amin, abe ko. Ayan nga pala yung ginawa natin, abe ko. Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko. Dahil nga napasakto yung Valentine, sabi ko, yun na nga, nakabili ako ng mabilis ng flower na plastic, abe ko, dahil ibibigay natin kay Mother, abe ko. Siyempre bago natin bigyan si Mother, bigyan natin muna yung abe nyo, abe ko. Katapos ko nga palang binigay yung pasalubong ko kay abe nyo na big lollipop, abe ko. Yan na nga, ipapabigay ko yung flowers kay Mother, tsaka yung agila, abe ko. Hindi pala flowers yung binili ko, abe ko, isang teddy bear na maliit, abe ko. Tapos nakapagtabi tayo ng maliit na pera sa mga sahod natin sa trabaho natin, abe ko. Yan na nga, ibinigay natin kay Mother dahil Valentine's, abe ko. Dahil nga kailangan ko nang ayusin yung mga ipapamigay natin sa mga bata dito sa eskwela namin, abe ko. Ayan na nga, inalis ko na sa kahon yung mga Diyos, abe ko. Pero uulitin ko po, hindi ko po sariling pera yan, abe ko. Yung mga pinamili ko na yan, abe ko, yan po yung nalikom namin nung pagsasayaw namin sa daan nung piyesta sa amin, abe ko. Yung hawak-hawak ko na tip box, abe ko. Dahil baka sabihin ng iba, abe ko, for the sake of content at saka video, abe ko, namimigay ako. Hindi po, abe ko, ngayon ko lang ginawa to, abe ko, dahil nakalikom po kami ng maliit na pera doon sa tip box namin, abe ko. Kaya yan ang naisip kong paraan, abe ko, para naman mapasaya natin yung mga classmate ni abe ko at saka yung mga ibang estudyante sa Bicol, abe ko. Siyempre, nagpapasalamat din ako sa mga boys na kasama ko, abe ko, si Renz Miranda at saka si Bonbon at saka yung mga iba pa, abe ko, si Baldo at saka si Ryan Alfonso, abe ko. Siyempre, sa nag-sponsor sa sound system natin, abe ko, si Vice Mayor Winwin Garbo at saka si Mayor Chris Garbo, abe ko. Siyempre, hindi mawawala yung Radium Sound System at saka yung mga sumuporta sa atin ng mga kagawad, abe ko. Alam nyo kung sino po kayo, abe ko. Siyempre, yung mga Bangga Boys, abe ko, dahil sumuporta din sa atin yan, abe ko, kaya nagpapasalamat po ako sa inyo, abe ko. Kung hindi dahil sa inyo, hindi natin magagawa to, abe ko. Kaya ayan, nire-ready na natin, abe ko. Sakto-sakto naman umulan, abe ko, kaya hindi tayo nakabili ng yelo. Buti na lang si Mother, abe ko, meron siyang naka-stock na yelo, kaya kumuha muna tayo sa kanya, abe ko. At syempre, special shout out kay Jello Di Malanta, abe ko, from Nueva Ecija, na dumayo pa sa amin, abe ko, para makita yung kasiyahan dito sa amin, abe ko. Tsaka kay Yang Panlaki, abe ko, from Nueva Vizcaya, abe ko. Kaya kung umabot kayo sa video na to, abe ko, paki-comment naman kung taga saan kayo, abe ko, para alam ko kung saan umabot itong video na to, abe ko. Ayan nga si abe nyo, dahil ready ready na siya, abe ko, excited siyang pamigay yung mga candy at saka juice at saka tinapay, abe ko. Tapos may biglang sinabi daw si Yuki.
Ano sabi ni Yuki?
Wow, ang ganda ni ate.
Sa mabilis na salita, abe ko, nandito na nga pala tayo sa alma mater ko, abe ko, yung Bicol Elementary School, abe ko. Ayan nga, tingnan nyo naman, umaambon pa, abe ko, gamit-gamit natin sigareta. Ayan na nga, abe ko, ilalagay na natin dito sa may school ni abe nyo, abe ko. Hindi pala school, abe ko, room pala ito, abe ko, dahil kapag school, buong buo na yon, abe ko. Kaya ginagawa ko pala to, abe ko, hindi dahil mamulitika, abe ko, ginagawa ko to para makita ng mga bata, abe ko, dahil pagtanda ng mga to, abe ko, isa sa kanila, abe ko, isa rin yung gagawa ng ganito, abe ko. Dahil nung kami yung kabataan at nag-aaral dito, abe ko, walang nakagawa ng ganito, abe ko. Kaya ngayon pinaparanas ko sa mga bata at saka pinapakita, abe ko, lalong-lalo na sa anak ko na si abe nyo, abe ko. Hindi ko rin ginagawa to, abe ko, for the sake of content at saka video, abe ko, dahil kayang-kaya kong gumawa ng content nang hindi nagko-content na namimigay, abe ko. Pero kung tutuusin, abe ko, mabilis magparami ng followers at saka views yung ganitong content, abe ko. Pero ako, hindi ako ganon, abe ko. Dahil ipinapakita ko, abe ko, kung sino ko tsaka yung totoo ako, abe ko, dahil ayaw ko yung maging peki sa mga tao nakasuporta sa akin, abe ko. Pero siyempre, hindi naman tayo perpekto, abe ko. Tao lang tayo, nagkakamali at saka umiinit yung ulo, abe ko. Kaya minsan pagpasensyaan nyo na, abe ko, kung may mga pinopost ako or may mga kino-comment ako hindi maganda, abe ko, lalong-lalo na paggising ko, abe ko, maranop ka tapos mapali ka pabuntok, abe ko, hindi pwedeng hindi ka mag-reply sa mga basher, abe ko. Kaya ayan nga, abe ko, napamigay na natin yung mga juice at saka yung mga tinapay sa mga bata, abe ko. Sana pagtandaan ng mga to, abe ko, isa sa kanila or dalawa or almost silang lahat, abe ko, na magagawa rin nila ito, abe ko. Kaya sa mga nag-P P M o nagchat-chat sa akin, humihingi ng tulong, abe ko, pambili ng bigas at saka gatas, abe ko, hindi ko pa po kayang tumulong, abe ko, dahil pati ako, abe ko, marami pa rin po akong utang, abe ko. Kaya minsan talagang nagre-reply po ako, abe ko, na talagang hindi ko kayang tumulong, abe ko, talaga sinasabi ko yung totoo, abe ko, hindi po ako nagpapanggap na maya pa, abe ko. At least kahit konti lang, abe ko, may napamigay tayo, abe ko, at least kahit hanapin nila yung laman ng tip box, abe ko, ayan yung ebidensya, abe ko, na hindi natin sinarili yung pera, abe ko. Hindi lang yan, abe ko, dahil ilalabas natin yung mga Zumba girls natin, abe ko, yung mga butterflies ni abe ko. Dahil sila din yung napagod sa kakasayaw sa daan, abe ko, abangan nyo yung bagong upload natin bukas, abe ko. Kaya sana every year, abe ko, ganito yung magagawa natin, abe ko, or hindi lang every year, abe ko, kapag binless pa tayo ni Lord, abe ko, mas marami pa yung mabibigyan natin, abe ko. Kaya sa mga nagagalit sa akin dyan, abe ko, pakishare naman yung mga video ko, abe ko, i-bash nyo na ako ng i-bash, abe ko, para mas dumami yung mga followers at saka video views natin, <laughs> abe ko. Kaya maraming salamat po sa patuloy na suporta kay BAP SOY at saka kay Abe ko Motovlog. Abe ko, ingat po kayo palagi, abe ko. God bless. Thank you. Bye.